Hala!
Hala!
Lucky Boy!
Uy!
Missus Milab, Clear!
Hala!
Please.
Nakita namin ngayon, pupuntahan namin yung dito.
Clear. Lika, Clear. So, ayun mga idol, papunta na kami sa sinasabi ni Lucky Daws mga idol. Kasi uh, may nagpaparamdam daw doon.
So, napakadelikadong lugar po at napaka-creepy po. Kaya doble ingat po tayo.
Kasama ko si Lucky Boy. Adventure mga idol, ang pagbabalik po namin dito sa collaboration namin.
Dadaan kami dito mga shortcut po ito para punta doon sa dito natin. Sa lahat po, sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat. At sana po huwag kayong matakot. Kasi nandito naman po kami. At hindi po namin alam mga idol kung ano po ang mangyayari.
Medyo matagal natin hindi nakasama.
Oo.
Yan, si Missus Team Lab.
Ayan, si Claire Creepy, saka si Missus Inlove.
Clear.
Matagal namin ito na hindi namin ito nakasama sa pag-explore.
Clear, clear.
Oo nga eh. Tagal-tagal din.
Hmm.
Ta.
Parang, parang may narinig akong boses ng aso doon sa may unahan. Baka mga asong ligaw siguro.
Ito, ito.
Hmm. Ah.
Missus M, pag may makita tayo doon, tapos pag, pag may, may, may ano dahil may maabutan tayo doon ba?
Bakit to? Oo.
Tapos ikaw ang hahawakan, ano kayang gagawin mo doon? Anong gagawin mo, Missus M?
Meron naman akong pag paglaban.
<laughs> Anong ipaglaban?
May butas.
<laughs> Ipaglano, ipaglaban.
Huy! Basta walang tatakbo kahit isa.
Ah, walang tatakbo kahit isa.
Naman yung katawan ni Missus M.
Mm-mm.
Kaya nga.
May pag may paglab may may ano naman siya, may may panangga, may butas eh.
Meron tayo paglalaban, Choy. Ano yan? Ano yan?
Opo.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi. Opo, tabi po. Gabi, may gabi po.
Tabi-tabi po.
Ang laki oh.
Yan na.
Yung naka-flashlight din dito.
May tao ata dito, Lucky Boy. May nagpa-flashlight din.
Dito.
Sino kaya yan? May bahay ata dito, Choy.
Oh, baka yan na siguro yung handi doon.
Ito na yun. Yung haunted house.
Dito tao. Ano Dito tayo sa bahay. Pero may napansin ko sa ating kakaiba dito.
May naramdaman ako, Choy.
Hmm?
May nararamdaman ako dito.
Sige, dyan, uh, dyan muna kayo. Kasi uh, di ba yung may sumusunod sa atin dito?
Meron nga eh.
Hindi tayo nag, ano dito, parang may
Ano?
May ibang tao dito, Choy.
parang may nagmamasid sa atin dun, no? Sa bandang unahan.
Oo.
Kita niyo ba doon?
Oo, nakita ko, Choy.
Hmm, kita niyo ba? Parang hindi, parang hindi
Oo.
May nagmamasid.
nag-iisa. Parang marami na kasi.
May,
May naka-flashlight din doon sa may unahan.
na, may nagpa-flashlight dito, ah.
Wala ba kayong flashlight?
Ano to? May labasan ba dito? Lucky Boy?
Napakadelikado dito, Choy. Ayun. May nagpa-flashlight din.
Hmm. Hmm. Meron nga doon eh. Nakita ko eh. Kaya para makita natin, gamitin natin ng kapangyarihan din ng ating flashlight.
Mm, ayun.
Eh, look. Wala siguro nila, hindi natin makikita. Yun oh. Kita, di ba?
Mm.
Hmm. Doon sa daan.
Tara.
Nasa, nasa, daan, nasa, nasa daan.
Oo.
Oo.
Ano? Tapos may isa doon, oh.
Nagpa-flashlight din sila. Isa.
Hayaan na lang natin, baka siguro tao lang siguro.
Pinalibutan tayo dito.
Hindi natin na lang.
Cam natin. Kung nasa na tong cam natin. Kung lubog man. Lubog tong cam ba?
Dito kapag hindi tayo nag-iisip.
Tayo na, Choy.
Tara, hayaan na lang natin. Kala nila eh.
Meron naman tayo pananggalas sa kanila, di ba?
Hindi alam, nakikita.
Ah, umalis na. Umalis na.
Upo!
Oo.
Huh.
Paniki ah.
Laking paniki.
Paniki yun.
Ito kagwang.
Buwang to. Ano lumabas? Oh, oh. Kita mo, ulo ba na?
Choy. Antayin mo sa likod.
Hmm. Ayun mga idol. Eh.
Ito na pala. Ha?
Nakapunta na to.
May lubid, Choy. Sa loob.
Ha?
May lubid.
Hmm?
Naghikog ni.
Baka may
May
Naghikog.
may lubid sa, sa loob. Oh. Tingnan mo. Yan oh.
May lubid nga.
May lubid dito mga idol.
Sobrang daw.
Ah, pasukin natin.
Di ba wala naman yan nung nakapunta ka tayo dito, Lucky Boy dati. Sobrang sige. Ano? Ano? Sige, sige, sige. Ako na bahala dito.
Ano ba yan?
Hmm? Sige, sige.
Handa tayo sa sarili, no?
Ako muna dito mag ano.
Magbantay ka muna dyan. Magbantay ka muna dyan. Choy.
Oh. Dito ako sa likod. Diyan muna kayo ha.
Oh. Claire, pasok ka, Claire. May may lubid. Ayan o, Claire. May lubid dito, Claire. Ayan. Hmm. May nakita ka? So, ay.
Hmm?
Boy?
Ay, ito. Sige. Ayan. Uy. Ito, ito, ito. Biglang sumalagi yung ano. May hangin lang. So yun mga idol na. Uh, bali po na nanggaling na kami dito. Tapos sa area na po ito ay hindi pa napuntahan na po at saka ni Missus In Love. Kaya salita namin dito, nakasama po sila.
Nakapunta na kayo dito, Choy?
Oo, nakapunta na kami.
May nag... Ano to?
At may nakita kami parang lubid. Hindi, hindi talaga parang lubid. Lubid po talaga ito. Na nakasabit. Yan. Ito. Hmm? Ito.
Hmm.
Ano yan?
Ano to? Ano ko? May naramdaman ako dito, Choy. Ang bigat ng paramdam, ang pakiramdam ko.
Ha?
Ano to? Libre na na.
Ha? Saan?
Bukan na susulod.
Dito?
Libre daw. Tutulak na na, Claire. Susunod na, Claire.
Sige, Claire, ikaw muna kayo para malaman niyo.
<laughs> Kuya Claire.
Nabigla.
Okay.
It's a prank! Yung ano si Lucky Boy talaga, gumamit pa ng panggana. It's a prank!
Layas lagi. Layas lagi. Lah, naon dyan nagikog na, Joy?
Ah, yan mga idol, oh.
Da? Ha?
Ha?
Naon dyan nagikog diri ah?
May nagiko?
Hmm, ngaro ba ko na ba?
Ungay.
Baka delikado dito, Choy.
Delikado ito, delikado.
Wala lagi da. Wala lagi espiritu lagi. Yung espiritu ni Claire humihiwalay daw sa kanyang katawan. Gulat na gulat.
Gulat na gulat.
Ha? Sa likod tayo, baka meron doon maramdam.
Mali dali ha?
Dito doon.
Pero sa itong nisira kanya da, Joy?
Hmm?
Sa itong nisira da niya?
Sige dito, para malaman niyo ang ano.
Ano itong nisira da niya?
Bilas mo na yung ano ba?
Dito, ito ano?
Uy! Lo!
Saan to?
Sabi ko na nga ba eh, parang may sumusunod sa atin eh.
Kaya nga sabi ko sa'yo, magib- mabigat yung pakiramdam ko dito, Choy.
Tingnan ko niya sa ano, i-review natin yung cam natin kung paano humihiwalay yung espiritu ni Claire sa kanyang katawan.
Huh.
Yung, yung espiritu ni Claire ba humihiwalay sa kanyang katawan. Ay, ano sa sira?
Kal oh!
Huh, hala.
Mabuklan ta dito ito to.
Ano ba yan? Galit ata yung nakatira dito.
Uy.
Ayun.
Bulabog yung aso ah.
Pero sigurado yung mga pintuan dito.
Delikado dito.
Ang kakaiba.
Uy.
Uy! May tao yata sa loob. Parang may tao.
Haunted gini.
Nagambala natin sila, Choy.
Dito.
Haunted.
Haunted house ata.
Haunted gini.
Tara!
Tara.
Dito tayo sa likod.
Medyo nakakatakot.
Huwag lang tayong ano, huwag lang tayong matakot at huwag nervyos.
Sanay naman tayo di.
Pag man
At huwag magugulatin.
Sanay, sanay naman tayo nito, di ba?
Parang may na-nervyos yata ngayon na.
ano
Oo nga eh.
pag ma, ano, ma, magpapadaig ka sa iyong takot, talagang anuhin ka.
Sa pagdaan pa lang, na-nervyos na. Hanggang sa pagdating sa haunted house at nabigla na.
Talagang tatakutin ka pag magpapaano ka na.
Wala na itong mga ano, mga ano.
So, ayun mga idol.
Papadaig ka sa takot.
Pagpasok lang namin mga idol, wala na nagpaparamdam. At pag alabas namin yung pinto mga idol, biglang isinirado.
Pagpasok pa lang po, kakaiba na ang kanyang pinapahiwatig sa, sa amin po. So kaya, ang mas mabuti po dito mga idol ay magmatsyag po na muna, muna kami dito sa paligid
Subukan mo doon bumalik na ikaw lang mag-isa doon, love. Kaya mo yan.
Challenge to ah!
kasi kakaiba ang nasa
Challenge to!
Oo, sige, go ka.
loob.
Sige, sige. Subukan mo lang, love. Kaya mo yan, love.
Baka paluin ako.
Ha? Baka paluin ka na.
Baka paluin ako dyan sa loob. Yung flashlight ko, wala na. Patay na.
Patay na ang flashlight mo.
Hmm, patay na. Hmm. Ano ba?
Sige na. Dito lang kami sa ano.
Ha?
Natatakot. <laughs>
<laughs> Takot si Milab.
Natatakot si Missus Inlaw.
Yan. <laughs> Yan, si Missus M mo. <laughs> Takot siya.
Takot na si Missus
Takot si Missus M.
Takot si Missus M. Pumasok.
Kaya nga, natakot si Missus M.
Kasi meron ako na nakikita kanina.
Uy.
Na, naramdaman ko kasi yung presensya.
Sige na, uh, Missus M. Dito lang kami sa labas, ha?
Papasok ako?
Sige. Try natin. Okay, matakot. Ano to eh. Iba-vlog tayo para malaman talaga ng mga viewers na ano. Gamitan mo ng flashlight.
Wala na kasi, Choy.
Ha?
Wala na? Sira na?
Bro.
Wala na.
Bro.
Weak na.
Bro.
Wag na, wag na, wag na.
Wag na, wag na, wag na daw siya mapasok.
Wag na. <laughs>
Yan, meron na kami so.
Natakot.
Kahit ano, no.
Para maano tayo.
Takot na pasok na mag-isa lang dito.
Kasi nabulabog natin.
Isa na sa ano pag
Oh, hmm. Marami pala dito limon dito. Lemon mga idol. Walang aswang dito, Choy, kasi maraming lemon. Pero haunted house.
walay aswang dire pero naay kuan dire.
Haunted house lang.
So, ayan mga idol, sinalins po ako nila Choy at saka ni Lucky Boy na pumasok dito sa bahay. Ah, pasensya na mga idol, natatakot lang kasi ako. Oo, ah, mga idol, hunter naman ako pero medyo may matatakot din ako kasi agresibo.
Ano? Subukan mo kung may nagpaparamdam.
Paglabas ko nga, yung pintuan.
Hoy!
Ano yun? Ano yun? Parang may,
Ano yun? Parang may nakita ka?
parang may narinig kami, Choy.
Dali lang. Parang may nakita ko ng ganun.
Ah, saan yan, Choy?
La!
Hala!
Lucky Boy!
Hoy!
Missus Milab, please!
Lucky Boy!
Oh!
Hala!
Miss! Kaya pala kanina pa ako nag... Oh? Tao na?
No.
Tag-iyan, tag-iyan eh. Tag-iyan sa balay.
Tita, iyan na.
Miss?
Nagpabuang-buang.
Miss?
Sige, nagpabuang-buang.
Bagto na ako sa likod ha. Oh, sige. Oh, sige.
Tara, tara, tara.
Miss, ano ginagawa mo dito? Ikaw ba ang may-ari ng bahay?
Miss?
Miss, bakit ayaw mo magsalita?
Baka nga.
Ayan siya, miss. Oh. Ayan.
Hmm.
Lapitan natin para malaman natin. Dali, dali.
Tara.
Hmm. Dahan-dahan lang para hindi siya ma... La!
Ay, nawala.
Hala.
Uy! Nawala.
Nawala na.
Nawala. Ha?
Ha?
Nawala? Nawala bigla eh. Nandiyan ko kita kanina oh.
Ayun.
La! Saan?
Pumunta dun.
Saan?
Teka, teka, teka.
Sandali. Yun oh. Oh, sandali oh. Sandali oh. Ayan ano.
Ayan.
Sa usog pa.
Sige.
Ano kaya ang ibig sabihin ng Lucky Boy? Clear. Joseph. Yung bigla nagpakita yung ano.
Gambala natin, Choy.
Di kaya yun ang sumusunod sa atin?
Gambala.
Baka may-ari ng lupa o di kaya bahay.
Oo, tara.
Hmm?
Nagambala natin, Choy.
So yun mga idol, nakita kami nakaputi dito. Pero ayaw, ayaw namin uh, isipin na white lady kasi hindi naman siguro yung totoo. Pero susubukan lang namin kasi bigla kasi nawala mga idol. Hmm? Baka may-ari na siguro ng bahay dito. Ano yun? Parang may nakita ko lang sa unahan.
Uy. Delikado.
May nagpaparamdam.
Ha? Saan kaya yun? Parang biglang Ah, sakit ng kamay ko.
Babae ito ba?
Oo.
Hmm, babae Lucky Boy, nakaputi.
Baka yung may, may-ari yung sa bahay tapos nagambala natin.
Baka may ari ba? Sinundan tayo, ayaw lang magpakita. Tapos nakita natin, natakot. Hindi tayo basta-basta maniniwala ng white lady kasi hindi naman natin napatunayan, di ba?
Kaya nga. Mm, kaya nga.
Hmm.
Hindi muna tayo maghusga, Choy.
Hmm. Subukan muna natin hanapin kung baka ano yun. Totoo ba yun na white lady o hindi? Wala ka nakita, Lucky Boy? Wala. So, hindi pala.
Wala na.
Ano na.
Hindi na magpapakita ata, pre.
Hmm.
Hindi na ata yan magpapakita. May mga pangalan siya, oh.
Hindi natin hayaan na
John Lawrence, John Ray. Ito ang pangalan ng may-ari.
Parang nag-ano, may life.
Hindi si Lucky Boy. Baka may nakita siya.
So tara.
Hmm?
Ano?
Wait lang, parang may napansin kasi ako dito eh. Doon, no? Dito.
May nakita ka?
Parang may napansin ako dito ba?
Saan?